Ayan, mag-ihaw tayo ng karaho. Ilalagpang natin. Gagawin natin nilagpang mamaya, masarap yan. Inihaw din natin yung kamatis saka sibuyas para mabango. Ayan. Ayan, abangan nyo mamaya mga idol. Mag-ihaw tayo ng karaho. Karaho tawag sa amin sa probinsya to. Ewan ko dito anong tawag sa Maynila, no? Comment lang kayo dyan sa comment section, no? Saka huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel natin. Ayan. Ayan, ihawin lang natin yan para mabango siya. Tapos lulutuin natin ulit mamaya. Na gawin natin linagpang. Lalagyan natin sili. Ayan. Masarap higupin yung sabaw niya. Ayan. Ayan, ang bango na mga idol. Pag naluto mamaya yan, hahanguin natin. Tapos, uh, tawag dito, himay-himayin natin. Tapos, lalagawin natin linagpang na karaho. No? Iluluto natin ulit, lalagyan natin ng sabaw. Excuse me. Ito po yung blower natin. Ayan, social electric fan, no? Para hindi na kayo maghirap. Hindi na kayo papaypay. Ayan. Electric fan lang ang katapat. Mabilis lang, no? Ayan. Automatic po yan.
Ang bango na mga idol. Yan. Yan, napakabango ng kamatis tsaka sibuyas. Ayan, kasi inihaw natin, no, yan. Yan yung magpapasarap mamaya sa lasa ng sabaw ng linagpang. Ayan. Yung inihaw na kamatis tsaka inihaw na sibuyas. Ayan. Ayan, luto na yung ating inihaw na karaho, no. Ngayon gagawin na natin linagpang to, no. Ayan, lulutuin na natin siya, lalagyan natin ng sabaw. Ayan, yung tinatawag na linagpang na karaho. Ayan po, abangan nyo. So ito na kanina yung ating inihaw na kamatis. Dudurugin na natin, no? Lulutuin na natin yung linagpang na tinatawag. Ayan. Durugin natin, lalagay natin doon sa sabaw. Ayan, papakulo tayo ng tubig dyan. Tapos lalagay natin tong inihaw natin na kamatis kanina tsaka sibuyas. Ayan. Nilagyan na rin natin ng konting sili ito, no? Konti lang kasi baka sobrang anghang at hindi natin makain. So yan, ilagay na natin yung ating kamatis na inihaw at sibuyas. So yan, lalagay na natin yung ating isda na inihaw na karaho, no? Ayan. Ilagay na natin lahat. Ayan. Yung hinimay-himay natin, yung inihaw na karaho. Ayan.
Di na po natin nilagyan ng itlog, no, kasi optional lang naman yung itlog, no. Kasi parang mas masarap pag walang itlog. Pure talaga siya. Ayan. Lalagyan na natin ng pampalasa. So yan, malapit na tumaluto yung ating linagpang na karaho. So yan mga idol, luto na yung ating linagpang na karaho. Ayan, sarap niyan. Inihaw natin yung sibuyas sa kamatis. Ayan. Ayan. Linagpang na karaho. Ayan. Ayan.